I think maybe
So guys, naglalakad kami kasi parang may sunset yata. Parang wala, ewan. <laughs> Hindi masyado maganda. Pero okay rin. Empty spot. Ayan. See you guys later. Kasi ako, magkukross ako dito sa river. Yung kaunting <laughs> riverside. Ayan. May boat. Tapos, ha? Fishing boat. Oof. Tapos, ano ba? Magkita na lang kami doon. Ayun, doon sa Lone Tree. Oh, so beautiful. Ayan, ayaw kong mabasa. Mataas pa rin yung tubig eh. Ha? Kaya, dahan-dahan lang para maka-cross tayo nang hindi tayo nababasa. Yay! Ayun. Ka-cross din. Muntik na. <laughs> Ayan, nasa kabila na ako ng stream na yan. Ay, ang ganda oh. Ito pala yung cabin. This is the cabin. Ayun si... Ay, dalawa. Ayun oh. Oh. Ayun si Mr. Sims at saka si Alan. Over there. Ayun naman ako. <laughs> Ang balot na balot na ako. Kasi medyo malamig eh. Medyo, pero parang gusto ko sana mamulot ng mga bato. Ang daming magagandang bato. Kaso lang, bawal eh. Ay. Ayan, kami ay pauwi na. Kasi mahangin na masyado. Pero at least hindi masyadong malamig yung hangin. Kaya, carry lang.